Yo, what's up mga bossing today? Yan, long feeding video ulit tayo na. Pero tingin ko hindi naman to ganun kahaba kasi ayun lang yung papakainin natin at ito subukan natin. Sabi ito nga pala ipapakain natin mga bossing na yung ating microworm. Ayan, makukuha yan sa mga bahay ng lots natin, mga bahay ng ipis. Doon sila nabubuhay. Ayan mga bossing, ito yung pinakakuha natin papakainin, no? Yung medyo orange. Ayan na mga bossing. Yun, grabe oh, pumorma agad ang balbon mga bossing, no? Fresh na fresh talaga siya. Kitang-kita nyo naman mga bossing, ayun, no? Nagbibilot pa. Sige, bilutan mo yung hotdog mo. Para sa'yo talaga yan. Sausage pala mga lodi kasi kulay brown. No? Yun, no? Sipag, ang bilis. Grabe yung action mga bossing, oh. Ayan, oh. Sige, rat-rat. Sige lang. Mm. Huwag mong bitawan yan dahil minsan ka lang na makakatikim ng sausage. Ayan na. So tara mga bossing, isa lang pa natin. Ayan, ito mga bossing, jet black. Ayan, oh. Itim na itim talaga siya mga bossing, oh. Kitang kita nyo naman. Ayan, subukan natin. Ito yung kanya. Medyo iba tong uod na to eh. Ayan na. Ayaw yata ah. Ayan na, yun, yun medyo smooth. Ano, kakagatin mo ba? Ano, medyo, <laughs> medyo, medyo mabagal si tropa ah. Uy, ayun, sinakmal na mga, uy, grabe, nagwala bigla. Nagwala bigla si tropa, yun oh. Mm. Yun, pasok na natin to mga bossing. Ayan, ang ganda oh, itim na itim oh. Grabe, solid. Ito naman mga bossing, tigring medyo itim din. Subukan din natin, no. Ayun, ay, nagutla. Ewan ko, kakain pa to mga bossing. Eh, kinagat, ayun, kinagat na mga bossing, oh. Ayun, oh. Quality. Medyo smooth lang na, medyo may pabigla lang siya ng una. Ayun, oh. Kinagat sa ulo. <laughs> Try natin galawin, baka bilutan niya. Ayun, binilutan na rin ni tropa. Pero sa, ay, may langgam pa. Ayun, no, binilutan na yung kanya sausage. Yun, oh. Sausage o sausage yun. Basta yun na yan. <laughs> Tara mga bossing, yung isa naman pa natin. Ayan, di ako sure kung kakain to mga bossing, no, kasi pula pusod kasi to. Medyo mahirap pakainin itong mga to eh. So ayun, no, nagutla. Yun, ano, kakain ka ba or hindi? Wala, tingin ka mga bossing dito kakain na yun, no. Kasi talaga medyo mahirap pakain itong mga to, no. Dapat ito pinapakain niya yung mga hipon or yung mga ibang pakain na malalasahan agad nila. Ayun, nanahambalan siya eh. Wala. Ito naman mga bossing yung ating pulang tigre. Ayan. Kakain kaya siya? Ayan na. Paramdam lang muna natin mga bossing, no. Ayun, no. Parang ayaw yata ah. Ayun. Ayun. Ayun, no. Ang bilis, oh. Grabe si tropa. Ayun, no. Gumagalaw-galaw pa yung sausage mga bossing. Grabe naman yan, no. Ayan. Mga sunggab daw kasi to mga bossing. Kaya talagang quality. Ayun, no. Mm, sige. Enjoy mo yung iyong sausage yan. Pasok na natin siya mga bossing, no. So yun lang pala mga bossing, no. Salamat sa panonood and salamat sa suporta palagi. So yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.